Limang bagay na dapat mong tigilan kung gusto mong matahimik ang buhay mo. Tapusin mo to kasi baka ito na yung mga bagay na unti-unting sumisira sa'yo nang hindi mo namamalayan. Una, tigilan mo na kakaisip kung anong tingin ng ibang tao sa'yo. Hindi ka mabubuhay ng payapa kung validation ang hanap mo. Pangalawa, tigilan mo na ang kakabalik sa mga taong paulit-ulit kang sinaktan. Alam mong hindi na tama, pero pinipilit mo pa rin. Pangatlo, tigilan mo na ang kakakumpara ng sarili mo sa iba. Iba ang oras mo. Iba ang landas mo. Pang-apat, tigilan mo na ang pagpapagod para sa mga taong hindi ka man lang kayang unawain. Hindi selfish ang piliin ang sarili. Panglima, tigilan mo na ang pagtakbo sa sakit. Kasi minsan, yung mga sugat, sila yung nagtuturo kung paano lumaban ng tahimik. Kapag natuto kang tumigil sa mga maling bagay, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan.